Huwag mo munang skip ang video nito dahil napakahalaga nito. Ang dami ngayon ang nagkakaroon ng ganitong policy issue or violation. Kung ikaw ay nagkaroon na rin ng ganito at hindi mo pa maayos-ayos, tapusin mo ang video nito at tuturo ko sa inyo kung paano mawawala yan. At kung hindi ka pa naman nagkaroon ng ganitong issue, ay mas mabuting mapanood mo para kung sakaling magkaroon ka ng ganito, ay alam mo na kung paano mo susolusyonan. Ang sabi niyan, mga ka-idol, sa screen, monetization limited. You are no longer earning on some of your content because it isn't following our content monetization policies. Mga kalodi, ito po yung naging violation ko nung nakaraan sa aking personal account. Hinahanap ko yung video na nagkaroon ng violation para ma-delete ko yon at mawala tong violation na to, ay hindi ko mahanap kasi hindi ko makita sa support inbox, hindi ko rin makita doon sa baba ng page recommendation. Kasi mga ka-idol, kapag nagkaroon ka ng ganitong violation, ay magiging limited lang po ang earnings mo sa iyong Facebook channel. Huwag na huwag niyong babaliwalain itong, mga ka-idol, dahil babagal yung usad ng inyong channel or kaya naman babagal po yung usad ng inyong earnings sa inyong mga tools tulad po ng Ads on Reels o kaya in-streams ads. Kaya nagkakaroon tayo ng ganitong violation kasi hindi tayo nakasunod sa content monetization policies. Ibig sabihin, kung ikaw ay hindi pa monetize, kapag nagkaroon ka ng ganitong violation, mas lalong hindi ka ma-monetize kasi hindi ka nakasunod sa content monetization policies. Kung ikaw naman ay monetize na, dahil hindi ka nakasunod sa content monetization policies, ay magiging limited po ang earnings mo. Kaya ang ginawa ko po, mga ka-idol, ng nakaraan, dahil hindi ko alam kung anong video yung dapat kong i-delete para mawala ang violation na to, inisip ko yung mga araw na wala po akong violation. Kaya nag-delete po ako ng video from latest hanggang sa araw na wala po akong violation. Ibig sabihin, naka-anim po akong delete na video kasi isang araw nag-upload po ako madalas is dalawa o tatlo sa aking personal account, mga reels. Ngayon, ang ginawa ko, mga idol, dinelete ko po yung pinaka-latest na video hanggang sa sumunod-sunod pang araw. At ayun nga, mga ka-idol, pagka-delete ko po lahat ng mga video kong yon ay nawala na po siya. Pero syempre, ang ginawa ko ng mga ka-idol is nag-submit pa rin po ako ng appeal. Nang sa ganon is mas talagang mas matibay yung pundasyon para po mawala yung violation na yun. At ayun nga, mga ka-idol, isang araw lang is nawala na po yung ganitong policy issue. So marami po ng mga content creator, beginners vlogger ang mayroong ganitong violation na hindi nila masolusyonan. Pero mga ka-idol, kung may alam ka, sabi ko nga, mas madali mong masusolusyonan yan. Lamang ang may alam sa walang alam. Kaya kung ikaw nakapanood ng video nito, napakaswerte mo dahil nagkaroon ka ng idea kung paano solusyonan ito. Kaya mga ka-idol, kung kayo ay nakakapanood ng mga tutorials video, huwag niyong babaliwalain yan. Dahil dyan na dyan din po kayo, mga ka-idol, mag-grow at maiiwasan niyo yung mga violation na pwedeng mangyari sa inyong account.
And syempre, mai-share nyo yan sa inyong mga followers. So yun lang mga ka-idol, sana nakatulong sa iyo ang video nito. At kung nakatulong sa iyo ang video nito, <laughs> ayan, nagbubulol na tayo. Ayan, i-share nyo na ang video nito mga ka-idol na sa ganon is magkaroon din po sila ng idea. And syempre, follow mo na ako dito para sa mga latest tutorials video kong i-upload dito ay ikaw ay ma-update. So yun lamang, God bless po sa atin lahat.